Samantala, pag-uulat mula naman sa himpilan ng DWAL-FM, Radyo Totoo, CMN Batangas.
CMN Live Nationwide.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel. Magandang umaga, Pilipinas. Nagsagawa ng Unity Walk at Peace Covenant Signing mga kandidato para sa local election sa lungsod ng Batangas. Ang naturang gawain ay naglalayong masiguro ang pagkakaroon ng maayos, tapat at mapayapang halalan. Ito'y pinangunahan ng Batangas Component City Police Station katuwang ang Commission on Election o COMELEC. Isang maikling programang idinaos upang bigyang diin ang kahalagahan ng integridad, patas na kampanya at pagtutulungan ng bawat isa upang maiwasan ang anumang uri ng karahasan o pandaraya. Highlight ng okasyon ang sabayang pagpirma ng Pledge of Commitment ng lahat ng dumalo bilang simbolo ng kanilang pangako na masiguro ang isang matiwasay at tahimik na pagdaraos ng halalan. Ginampanan ni Batangas City Police Station Chief Police Lieutenant Colonel Ira Morello ang Solidarity Pledge habang si Election Officer Attorney Albert Sara naman ang nanumpa para sa Integrity Pledge. Mula sa DWAL-FM 95.9, ito si Renz Belda ng CMN Batangas, nag-uulat live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda, mula po naman sa himpilan ng DWAL-FM, Radyo Totoo, CMN Batangas. Sa